Huwag na huwag kayong bibili sa Temu app hanggat hindi nyo natatapos ang video na to. Dahil hanggang ngayon, namimigay pa rin sila ng mga libreng product dito sa Temu app. I-search mo lang itong code na to sa mismong Temu app. I-download at i-open lang ang Temu app at i-search ang code na to, F R P three three zero four eight three, para lumabas yung mga pwede natin pagpilian ng mga libreng product dito sa Temu app. At ito na nga, dumating na yung mga napili nating free product galing sa Temu app. Rocky. Lahat ng pinakita kong product ay libre o zero pesos lang. Kaya mag-check out na din kayo sa Temu app at search nyo ang code na F R P three three zero four eight three sa mismong Temu app para makakuha na rin kayo ng mga zero pesos na item.